Adjustment at mga pulisiya, mga patakaran pinapatupad ng Department of Transportation. Tutukan natin yan sa ulat ni Bombo Isa Cotoner.
Bombo Dennis, Bombo Jai, bilang bahagi ng pagbubukas ng klase ngayong linggo, inanunsyo ng Department of Transportation na simula ngayong araw, Hunyo 20, makakatanggap na ng 50% discount sa pamasahe ang lahat ng estudyante sa LRT-1, LRT-2 at MRT-3. Ito ay alinsunod sa direktiba ng pamahalaan na tulungan mapagaan ang gastusin ng mga mag-aaral sa pamamagitan ng mas abot kayang transportasyon. Sakop ng 50% discount ang mga estudyanteng naka-enroll maging sa postgraduate level at maaaring gamitin ang discount araw-araw kasama ang Sabado, Linggo at mga holidays. Kailangan lamang ipakita ng mga estudyante ang kanilang school valid ID. Paglilinaw ng ahensya na ang promo na ito ay para lamang sa mga single journey tickets. Kaugnay niyang pakinggan natin si Department of Transportation Secretary Vince Dizon.
Dapat tulungan natin yung mga estudyante, lalong-lalo na ngayon. Kaka-open pa lang this week ng classes. And kahit pa paano, alam naman natin, hirap na hirap tayo sa buhay natin ngayon. So, konting tulong sa mga estudyante, malaking bagay na to. Kasi tulong din to sa mga magulang nila, sa mga pamilya nila. Magdadagdag tayo ng discount for all students sa LRT 1, LRT 2, at MRT 3. At yung dating 20% discount lang sa mga estudyante ay inutos ng Pangulo na gawin nating 50%.
Samantala, sa iba pang balita ay pinag-utos na rin ni Dizon na i-release ang limang airport police na umano'y sangkot sa extortion o paninikil sa mga taxi driver sa Ninoy Aquino International Airport. Anya, sila muna isususpend habang gumugulong pa ang fact-finding dito. Ito ay kasunod ng pag-amin ng taxi driver na nakita sa social media matapos maningil ng sobra sa isang pasahero sa paliparan. Inuutos din ni Dizon sa Manila International Airport Authority na magsagawa ng investigasyon hinggil sa nasabing anomalya na kinasasangkutan ng airport police. Binigyan din ni Dizon na wala na dapat anyang mga special taxis sa mga paliparan para hindi na rin naaabuso ang pagtatalaga ng tamang presyo. Anya, dapat nang sumunod sa metro ng taxi. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli si Department of Transportation Secretary Vince Dizon.
At nag-instruct na ako na i-relieve yung limang binigay na pangalan. Ginawa na yung kagabi. Relieve na sila, dinisarmahan na sila kahapon, kagabi. At suspended sila habang ongoing yung ating fact-finding dito. At naghihikayat natin yung ibang mga driver pa ng mga taxi na lumapit sa amin, mag-report. Kailangan wala ng special taxi para sa airport. Kasi ngayon, merong mga special accredited na taxi sa airport. Kailangan, kung ano yung ginagawa ng ibang bansa na regular taxi, kapareho ang fare, meron lang maayos na sistema sa airport, pumipila ang mga taxi doon, may maayos na pila ang mga kababayan natin.
Sa Bombo Network News. Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!